Umaga, simpleng bahay. Ang tatay ay nakaupo sa lamesa, nagkakape. Sa simpleng tahanan na ito, nakatira si Mang Romy, isang tahimik, mabait at mapagkumbabang ama. Walang nakakaalam. Siya pala ang may-ari ng malaking kumpanya sa syudad. Ang mga anak nag-almusal. "Tay, pasensya na po. Wala pa akong pambayad sa tuition." Tatay, nakangiti lang, "Ayos lang, anak. May paraan lagi si tatay." Tumalikod siya, tahimik, ngunit may lungkot sa mata. Sa labas, nakita siyang lumang cellphone lang gamit at nakasakay sa lumang bisikleta. Walang may alam na tuwing gabi, si Mang Romy ay pumupunta sa syudad. Hindi para magtrabaho, kundi para pirmahan ang mga papeles ng sarili niyang negosyo. Flashback, larawan ng kanyang yumaong asawa. Bago pumanaw ang kanyang asawa, may pangako siyang binitiwan. "Palalakihin ko sila sa kababaang loob, hindi sa kayamanan." Kasalukuyan, ang mga anak ay nagulat nang dumating ang malaking sasakyan sa bahay. "Sir Romy, ready na po ang kotse ninyo." Nagulat ang mga anak. "Tay, ano to?" Tatay, nakangiti. "Anak, hindi ko sinabing mahirap tayo. Pero gusto kong matutunan ninyo na ang totoong yaman nasa puso, hindi sa bulsa." Niyakap ng mga anak ang ama, sabay tulo ng luha. Minsan, hindi kailangan ipakita ang kayamanan dahil ang tunay na ginto ay nasa kabutihan ng isang ama. Salamat sa panonood. Huwag pong kalimutan mag-like and share.